Unboxing! Wow! Ang laki ng kahon ah! Ang liit lang pala ng laman. Oh! Cellphone!
Nauna pa siya.
Unboxing! Ako na mauuna. Ano to? Request niya? Oh, yeah. Yung unit?
Ako, pwede ba ako magsalita dito?
Yeah!
<laughs>
Siya ang namili.
Ano ba? Pwede bang sirain to?
Yeah, dapat nga ano Galaxy eh, ay ano
Hindi, gamitin mo lang.
Ano, ano to ate?
Samsung G five daw yun.
Motorola ano? Paano?
Mataas ang ano daw memory mo
Hmm, at least may
Huwag mo
standard tayo.
magamit.
sirain yan.
Ha?
Ganyan mo lang. Yung kuko mo.
Buti hindi na si Kuya R B ng ano, oh, naka-person.
Gamitin mo yung kuko mo. Gamitin mo yung kuko mo lang.
Yeah, oo. Ba't ako nag-open?
Mm, huwag na!
Hindi nga kasi nga ma-hold nga sa airport eh.
Hindi kasi nga ano eh, uh, ida, i- ano nila yan sa airport eh.
Oh, see.
Eh kasi nakapack pa anak.
Ay, ganun ba yun?
Nakabox pa.
Ay, ilalagay ko pa hand carry?
Mm.
We'll see.
Ah, sa hand carry? Eh, ba't di na lang sa check-in?
Tcharam!
Eh kasi nakabox eh.
Wait.
Baka pabukas.
Huh?
Sa check-in?
Tsaka hindi niya alam.
Oh.
Hindi sa check-in.
Ay, huwag sa check-in. Ah.
Hindi anak, pag naglumabas ka ng custom, madidetect nilang may nakalagay sa box.
Cellphone!
Mm.
Pero alam naman nilang
Huwag mo na sila yung lalagyan.
Wait.
Yan.
Ah, same kayo ate?
No.
Oh, kamote, oh.
Nice. Ang nipis, ha?
Sponsored by <laughs> Leia Garcia.
Ay, um, gift.
Na-charge yan kay Liam.
Yeah, <laughs> Lian.
Naku, Lian, paano ba yan?
Ang nipis, ha?
Ay, oo, ang nipis. Oh, ganda.
Mm-hmm.
Yeah, nice. Ay.
Ay, <laughs> ilang gig to?
May bagsak mo.
And two fifty-six, oh.
Oh, two fifty-six, ah.
Tingnan mo.
Okay lang. Nakamote, ah. Nakabagong phone, ah.
Dapat may ano na rin. Ah, doon na sa Pili- Pilipinas maraming cake.
China Oil! <laughs> My new phone.
Sana all ikaw lang iPhone ka. <laughs> Huwag ka nga.
<laughs>